Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano bayaran ang ating GLoan. So punta ka lang sa GCash app mo. And then, punta ka sa Borrow. And then, punta ka naman sa GLoan. So, meron akong 20K na loan dito sa GLoan. And then, tap mo lang yung Pay Now. Then, tap mo yung Pay Loan. Pwede din naman yung katapat ng amount. Pwede rin naman itong nasa baba. And then, so may balance pa akong 13,650.71. So, babayaran ko lang yung pang this month. So, pay amount due. And now, tap mo yung next. And then, tap mo ang pay. So, that's it. Bayad na ang iyong GLoan. So, ganun lang kadali magbayad. So, I hope nakatulong sa iyo ang video ito. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe my channel and click the notification bell para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. So, thank you for watching. Bye!